Ayon po sa ating ebanghelyo, hindi ito nauunawaan ng kanyang mga magulang. Ang lahat ng ito ay pinagninilayan ni Maria sa kanyang puso. At marahil yan din ang isa dapat nating matutunan, sapagkat marami sa mga bagay, maraming mga karanasan natin na hindi natin masyadong nauunawaan, hindi natin masyadong naiintindihan kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito. Sabi nga, Lord, bakit ako? Bakit hindi sila? Hindi natin nauunawaan. Ang paanyaya sa atin ay sana matuto tayong magnilay sa mga pagkakataon na hindi natin lubos na nauunawaan at naiintindihan ang plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sana'y matuto tayong manahimik, magnilay, at nang sa ganon, maiintindihan natin, mauunawaan natin ang plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, malayo pa po ang ating lalakbayin. Marami pa po tayong mararanasan sa daan na mga bagay na maaaring magdala sa atin upang tayo ay mahirapan. Marahil marami pa tayong mararanasang mga bagay na hindi natin kayang arukin at unawain. Sana'y katulad ng ating mahal na inang si Maria. Sana'y huwag mawala sa atin ang pag-asa. Sana'y bigyan tayo ng ating Panginoong Diyos ng lakas ng loob, ng tapang upang harapin ang mga bagay-bagay sa buhay natin. Ating samot dalangin na sana'y sa ating pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa buhay, sana'y patuloy din tayong samahan at gabayan ng ating mahal na ina ng Hapis. Amen.